Ito mga lods, akyat na naman ako sa bundok. Napakainit. Ito. Tanghaling tapat mga lods. Dito ako sa bundok. Akyat ako. Yung mga hayop ko kasi doon. Wala nang may nagabantay. Napakainit, lods. Hirap ng buhay. At baba, mamaya bababa na naman. Oh, napakainit. Ito mga lodi, oh. Oh. Ay, Diyos ko. Gutom mga lods. Oh. Hapo. Hapo mga lodi.